Yo, may sasakyan naman. Malamig pati aircon. Gusto mo sports car? Masakay tayo? Mapunta tayo sa Dait?
Kasama ako, ma'am.
Kay Doktora Esquadra? Bibigyan ka nun, pampaganda.
Sakay pala sakyan.
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you, Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat supportahan natin.
Oh, dito ka lang, kinakausap ka namin. Para ngayon, tatanungan ka namin, anong gusto, halimbawa babalik kami, ano yung gusto mong pasalubong para sa iyo?
Sa kanila po.
Sa iyo.
Sa iyo.
Sa iyo. Ikaw naman ang pinuntahan namin.
Di ikaw ang pasalubungan namin. Ano gusto
Anong gusto mong pasalubong?
Ay, gusto ko ay maraming ulam.
Ulam. Tapos,
Mga dilata ang gusto ko ay.
Ayun, nasa sasakyan.
Ayun.
Dilata. Dami.
Nandun sa baba. Ang layo kasi nitong
Papakuha ta na, paano ta na lang kay papa mo.
Gusto ko yung sa akin. Akin na, be. Sa akin na lang po yung corporate sa Pedros mo. Babayaran kita. Babalikan ko ng corporate. O, bibigay ko sa iyo. O, tita, o sa iyo.
Sige na, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Sige na, sa'yo na yan.
Ikaw, bibi, may sweldo ka na? Sweldo ko sa iyo. Sige na.
Hindi, sa'yo na yan. Sa'yo na.
Ang bait niyo pa mga kalingap. Napakabait niya.
Bibili mo yan shampoo.
Mabait ba siya? Ano?
Mabait siya. Sino na yung mabait talaga?
Mabait. Wow.
Mabait.
Dapat nagiging colbets kayo nga sa akin ngayon, sa akin dito kay anay at tapos kay ama.
Ito na naman.
Eh, samahan mo kami doon sa bahay mo. Nasaan yung bahay mo?
Saan po?
Ay, di ba yan ang bahay? Nasaan yung bahay mo?
Nandito. Oh.
Yun, ay, yun ang bahay mo.
Ay, sa kanya yan.
Sino yung mga nagregalo sa'yo ng mga porselas mo? Sino mga nagregalo niyan?
Si Papa po yung nandiyan sa loob.
Ha?
Nasaan na ako si Papa mo? Naroon oh. Ay, binubugbog sa akin ang mga anak ko ay. Sabi ko kapag yan sinasabi kong ganyan ang ugali ni Papa sa akin ay, umalis ka na. Umalis ka na. Lulumutin ko itong perang ito at ilulunukin ko ng may tubig lang. Hindi mo alam ay si Mama yan. Sa akin si Kitty, matarayan mo po ako ha. Siya nga, oo. Ang sa akin yung sa pagtawa, di naman baga. Nagiging suway lang ako dahil sa iyo. Minsan ay ko baka mahat atak ako niya.
Oo, sa manok. Sabi ko nga ni po, kapag yung sinasabi kong corporate wish, ay gusto ko manood. Ay, sinasama ba nila ako? Ay wala, hindi ko naman intindihan. Ay, palpal nga lang nasa akin. Hindi ba mura-murahin ako at nandito sa akin minumura-mura. O yun din mura-murahin niya sa akin si tita. Curve and curve and curve buntis ka anak.
Halimbawa, bigyan kita dito ng telepono, meron ba ditong wifi?
Just and I could be. Ay, meron!
Meron sa.
Meron sa akin kay Daddy Totoy. Ano, yung nilulowdan lang tis in my service sa ba. Ay, kikit-kitan mo ako.
Mm.
Ayan ang gusto ko. Bakit pa gano'n yan ang paborito? Si ate talaga ata ito. Ay, yung anak ko. Kaya namimiss ko sa akin yung ate. Si mama pala. Hindi mo ko nireregalo ng gusto ko. Ay, ganyan ang gusto ko. Kaya na
Ano ba yung regalo mo ang gusto mo? Sila, anong regalo gusto mo ba?
ay, ganyan ang mga gusto ko sa akin regalo ko. Yung mga magaganda ang mga tao ngayon. Sabing hindi nagre-relate. Gusto ko yung sinasabing habang buhay, mabuti. Kahit naman sinasabing mayroong ano, ay mabaho baga. Paglilinis lang naman yun sa sarili at naliligo, ay bawal daw po yung sinasabi ni kuya sa akin. Sabi ba, ano man sa'yo si mama, papaligon mo pa ba ganun sa akin, yan sa akin, mama sa akin si Susan. Ay ano yan, yung sinasabing kinakatay ng maraming tao, ay bawal, ay ako po yun sa loob ng CR. Sa sinusundan mga panata, baga saan kaya po ito? Ay, hindi ikaw yun, anak mo pala, eh, papa mo yan.
Mm.
Pwede, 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 pepper, rose, what?
Mm. Nasaan yung mga anak mo?
Ano, na yan po, oh, nasa Bicol, eh, nakay ano, nakabiyanan.
Ilan yung anak mo?
5.
5. So,
Yung sa amin, namatay po yung panganay ay.
tapos,
Nakay papa yung bunso.
saan ka kumukuha ng pangpakain sa kanila? Meron ka ng...
Kala mama.
Pero palagi, di ba kung nakita ko na nag-iipon ka ng mga nyog? Sino nag-uokra nun?
Ay ano ay, bawal. Ah, bawal ako mag ano, bawal daw akong kumuha at bawal ako mag-ikit. Ay, pag pinapatay, ginagalitan ako ay.
Mm.
Kinakain din daw niya. Sabi ko, hindi kakainin ka din ng anak ko.
Kanino yung mga nyog na hinakot mo?
Sa ano po yun, sa amin din yun, hindi lang naman yun sa akin. Dito rito sa akin, sa magulang, sa lahat na. Sa inyo po pala.
Mm.
Ano pangalan mo?
Ako si Mario. Isa rin ako.
Ay, si kuya pala.
Mm-mm.
Yeah, si Daddy pala.
Huwag mong kalimutan ang pangalan ko ha.
Ay, dapat marami kang regalo sa akin, sila.
Oo, ano, kaya nga nandito kami para
Dagdagdagan mo ito.
Dito ka lang, sandali.
<laughs> Totoo ay. Sa akin, ang feeling sa akin, hindi ko ito gagastusin sa akin.
Mm.
Tito Saldi pala ito.
Mm-hmm.
Yui pala, nagiging cover.
Anong bibilhin mo niyan?
Sa akin.
Anong bibilhin mo niyan?
Ay, hindi, mag-grocery na ako niyan.
Hindi, huwag ka na mag-grocery dahil meron naman na meron kaming dala doon.
Mapunta na ako niyan sa ano. Baka hindi po yan ano, baka hindi po yan masama, baka hindi yan ano, ay, baka hindi yan nakakabusog sa akin at sa iyo.
Mabubusog ka nun.
Ay, nako. Hindi lang yung sinasabi kong ano.
Ano ba yung gusto mo na nakakabusog?
Ay, ang gusto ko niya yung sa lahat ng nabanggit sa akin, may tulbit na nga ano, eh, kung nga rin yung sinasabi, baby, nasa akin baga, ano yun, limot ko na. Oo, laitin ka ng ganyan, tapos sinababayaran mo. Oo, sabi niya sa akin, ay, ano ito, yung sinasabi baga sa nag hindi tayo magkakapatay-patayin ka.
Ilan kayo magkakapatid?
Kami? Dito, ano po kami, walo.
Ikaw lang nandito.
Baka ikaw yung sinasabing kapatid ko sa akin kay Kuya Leo, eh. Ay, dagdagan mo pa ito.
Ayan.
Ano po itong pwede kapag yung sinasabi may hirit pa daw ito ay?
So, kantahan mo nga ako. May kanta ka ba? So, ngayon, halimbawa bumalik ako dito, ano yung gusto mong pasalubong sa'yo?
Ay, mas marami, pero yan yung sinasabi nasa akin po, sinasaniban ay.
Ha?
Si ate kaya, cheers ko, doktora ka. Kesa na I can better with the doctor answer with to be yours, ma'am Vivian.
Bakit ayaw mo ng doktora dito?
Ay, hindi po yan, hindi is sa antingan po yan, ano ka. Just ko person I call weather toast and I haven't skipped and I gel, ano ka, Angelica Panganiban, si Mika ako, kambal ka riban.
Ay. Magkano na yung pera mo sa ngayon?
350.
Ay, kala ko ba libo-libo na marunong ka naman pala ng pera.
2.5 pa lang naman, 50. 2,550.
So, babalik ako dito para...
Oo, ay di yan yun sa akin, ay di aksidente ako pala ay. Siya nga.
Hindi, hindi. Babalik ako dito para dalhin yung gusto mo.
Ay, gusto ko na yung sinasabing may magic na nakikita ko at nakikuya. Dapat iyan na magbigay sa akin eh. Ikaw?
Sino?
Dapat ikaw nga nagbibigay sa akin. Ikaw laging dinudugdugdugan po niya sa akin si Mami.
Alin, alin?
Oo. Spirit. Hindi po, yan nagdadramahan lang yan. Pero sinasabi ko, ay, nasa, nagpapanata yan talaga. Nakikita ko na, ayun sa magpamabuti baga sa akin kay God. Oo, hindi yan. Pero, ay, bahala ka. Kapag pinahamak mo yung sarili mo, hindi, nagtatrakuhan pa po yan. Ano yan, magpakabilis ka. <laughs> Hindi po yung sinasabi na andito sa akin. Sabi, baliw. Hindi po, baliw ang nandito sa akin. At nagkakaroon ako ng sarili.
Pwede, Shirley, may tanong lang ako.
Yes.
Nasaan yung asawa mo?
Wala po.
Wala kang asawa.
Wala.
So, dalaga ka ngayon.
Hindi, may anak na ako.
May anak ka na. Halimbawa, may mangligaw sa'yo.
Tapos, ano sasabihin ko po? Ay, sige, ang ganda! Yayakap-yakapin ko siya. Ay, kulang.
Wala.
Kulang, kulang pa ito. Dapat sa akin na binibigay ko kay daddy, 5,000. Ay, banto pa na I wish and I quit. Sa kanya itong lupa na ito.
So, basta ang gusto mo, kaya lang pag binigyan ka ng telepono dito, wala ka naman ditong wifi.
Ay, meron din.
Meron. Walang data dito.
Sa signal and cable space and I sa akin na kung nga po ako yan sabi ni Sherbet mo, tapos sa akin may wifi sa akin ang tunay kong ama-ama sa akin sa nagdadalang tao sa mga anak ko, yung sinasabi sa sinundan baga. Ang tawag ng anak ko, brother and sister in law, ano? Ang tawag ng sis and plus, my family is, ano, Reginian family Ocampo is best. Best friend and answer to be your madam. Ano pong, anong ibig sabihin ng sinasabi kong careful? You're my tito is leader. Family answer. Ah, di pamangkin kita. Answer my Kobe Gelebon, ano?
So, Shirley, ang gusto mo, gusto mo ng pasalubong na hikaw, gusto mo yung hikaw.
Ayoko nung hikaw. Gusto ko yung cellphone talaga.
Ano? Cellphone talaga.
Mm.
Kahit na wala, dito wala naman ditong wifi, di ba? Ah, kasi ang layo.
Ay, siyempre, si, oo, alam ko yun, nasa akin. Pero makadidiri baga siya sa akin, hindi.
Ha? Sino?
Pahangawan ko.
Magdadala ako dito ng cellphone tapos manliligaw mo?
Ay, hindi. Ano po yan? Sinabi dapat ganyan ka pa. Yung sinasabi sa ato.
Hmm?
Oo, kasi yung kulay may sa ako ng gwapo. Gusto mo maging curvy sa akin? Sa akin, no. Ay, gusto ni ba? Peace. Eh, drama lang ito, pero nasa iyo baga yan. Hmm.
Gusto mo makita itong video natin?
Gusto mo binubogbog ang anak mo samantalang hindi naman bogbogin ay.
Bakit binubugbog ba yung anak mo? Binubugbog yung anak mo?
Hindi pa, kinakatay nga ni po ay parang bagang mga manok.
Alin? Ay, wag mong gagawin. Kaya wag kang magdadala ng mga itak.
Ay, kikinto ko ngayon.
Ah, sige nga.
Hoy, parito nga, bibe. Ano, bibo? Punta mo doon si Daddy Lolo mo. Rode, dali na, dali na, dali. Nahihiya ay.
Mm. Bakit?
Oo, dali naglay sa Ate JJ mo samantalang ang sinasabi, hindi baga.
Bakit ano yung kwento nun?
Naglayas daw ako, hindi po, hindi nagpapaalam ako pag ako naglalayas.
Pag naglayas ka, saan ka?
Ikinto niya sa akin kung ano nakakamali baga.
Mm.
Nahihiya ko ngayon, papabayad kita kay kuya. Oh.
Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nga, 20 mil ito.
Oh, marami ka ng pera. Mm. Oh, dami na. Mm. Ano sasabihin mo sa nagbigay niyan?
23,000 na nga ay.
Ano sasabihin mo sa nagbigay niyan pera?
Ay, sige, masama ko sa baba, ganito na lang. Ay, di, nasa kanya na lang yan. Anong baliw ako?
Sino nagsabing
Masawa ka, kuya. Yung makagusto mong kada ng betan ay kalbit sa akin. Baka hindi ka maging kulpit. Maadik ako. Singles and kettle fish na I can ako. Papangat ang salita ko, pag ganyan ako pag computerin mo ako.
marunong ka sa computer?
Oo, kasi ay, dati kasama daw ako. O, siya nga. Ay na. Papunta tayo sa baba. Ay, hindi na yun nakapaalam. Ba't ako na?
Ayan po mga kalingap at nakakaawa po yung kanyang kalagayan ano mga kalingap. So sa ngayon po, dito po siya nakatira. Dito po siya nakatira, mag-isa lang po siya dito. Ayan.
Kaya
Ayan po mga kalingap. Ito po yung kanyang bahay. Dito po siya nakatira mag-isa. At yun nga pong anak niya, hindi po dito isinama ano, dahil nga po matindi po ang kanyang balak sa kanyang anak na lulutuin nga raw po yung anak niya kapag yung nagagalit po siya ano. So ito po dapat na matulungan na naman ano po. Kaya lang po ito mga kalingap, sobrang layo po nito. Napakalayo at saka mga bundukin po talaga, bundok ha. Sa bundok po yung sobra po, hindi ko po masabi. Kanina po talagang, kanina nga po ano, habang naglalakad po kami papunta dito, parang gusto ko na pong sumuko. Kaya lang sabi ko, kailangan natin marating to. At yun nga po nakita natin, ay hindi po ako nagsisi. Dahil nakita ko po sa kanya, kung nakita nyo po mga kalingap, si Lola Damiana, parang nakakaparehas niya po. Kaya lang po ito, batang-bata pa, at 24 years old na may 5 anak. Yung mga anak niya po, hindi po sa kanya isinasama sa mga, dahil po sa kanyang mga balak na ano, kaya hiniwalay po sa kanya yung kanyang mga anak. Hindi po sa kanya itinatabi. Kaya kung nakikita nyo po itong bahay po na ito sa likod natin, mag-isa lang po siya dyan na nakatira. At saka palagi po siya may dalang itak. Kaya malungkot man pong isipin ano. At siguro po ito yung kailangan na magamot. Dahil nga po sa kanyang karamdaman, noong sabi nga po nung nag-aalaga dito, nung dinala po siya sa Kadlan, sa doon po sa mga pugad ng mga baliw para gamutin, gumaling naman daw po. Kaya lang bumalik yung kanya sakit nung nawala na naman po yung kanyang iniinom. Tapos na-stress siya. Tapos unang-una iniwanan po nung asawa. Kaya yun nga po ano, nung iniwan siya ng asawa, bumalik na naman po yung stress niya at nagkaganyan naman po siya. So napakabait po niya mga kalingap. At saka masipag siya. Kung nakita niyo po yung pong kwan ano, yung naghahakot po siya ng mga nyug.
Ayan. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po ang ating video. At siyempre po huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Kalingap Awi at ang inyo pong likod, Marios Vlog po mga kalingap. At sa ngayon nga po, napakalayo natin. Dito po ito sa bundok ng Capalonga. Kaya po napakalayo po na narating natin. Isa lang po itong pinuntahan ko ngayon pero sulit naman po. At napaka, yun nga po nung una hindi siya nagpapalapit ano, kasi parang lalo na nung nakarinig siya ng doktora, eh parang takot po siya sa ngalan ng doktora. Parang meron na po siyang phobia sa doktora, no? Kaya yun po, nakausap na rin po natin. O sige po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At maraming marami pong salamat sa lahat po ng mga nakapanood nitong ating video. Marami pong salamat. Ayan po mga kalingap. Sa ngayon po ay pabalik na naman po kami.
Baba na kami ng bundok.
Ayan. Super po ang ginawa namin dito. Talagang
Grabe.
grabe po talaga.
Grabe yung inakyat.
Kung akala ko po ano, susuko na kami.
Naligo na ako sa pawis. Parang hindi ko na kaya kanina pa tumuloy paakyat.
Yung
Kalahati pa lang.
wala pa tayong kalahati. <laughs> Akala ko uwi, balik na.
Akala ko patag.
At yun nga po, yun
Paakyat pa. Parang gagapang na ako.
nga po mga kalingap, ano, sulit naman po dahil kung makikita mo po yung napuntahan natin, ano, yun nga po, hindi ko lang na video nung paalis na po ako na hinabol po ako nung nanay niya na talagang niyakap ako. Tapos sobra po ang pasasalamat.
Sa akin din. Salamat, naiyak siya.
Sobra po ang pasasalamat dahil nakarating po kami dun. Sa sobrang ko, titingnan yung mga nilalakaran po namin, ano. Kaya ayan po, pababa pa kami, ayan oh.
Ang lalaki ng bato.
At sa ngayon nga ho, ano, si Shirley ay bumaba na, nauna na sa amin papunta sa doon sa tabi ng kalsada kasi mayroon pong kukunin doon ay sumama na po.
Sana alam ko na ito po ay talagang nangangailangan po talaga ng tulong to.
Ayan, si JJ.
Ayan.
Malayo lang po dito. Yan lang po dito talagang ang lalakarin dito. Talaga pong salakarin na lang. Sobra. Napakalayo. Buti po kung hindi bundok, kung hindi yung mga paahon. Yan. Okay po, hanggang dito na lamang po. Hindi ko na ibibideo to hanggang doon dahil mauubos yung time natin sa kabibideo ano po. Ayan, maraming salamat. Sige na, sige na, dyan ka na lang. Ano, saan tayo mamamalingki ka ba?
Yes.
Anong bibilhin mo sa palengke?
Ay, marami.
Sino bang ano?
Pakita mo sa akin yung shellbook mo. Ito ang gagastusin ko lagi.
Sama po.
Ha?
Sige na.
Oo, service in Christian I call better, Christian I call Bernie. I love you po.
Wala na si mama na.
Huwag ka sa akin maniwala. Babalik ako niyan.
Sumakay na agad. <laughs> Marunong magbukas.
Dito na yan. Chairperson na Nathaniel.
So ngayon po mga kalingap, ano, sumama po sa atin
Christian I call Bernie David.
Ano?
Oo. Ang yung mo sa akin ang ganda.
dito sa labas.
Ano ba yan?
At may bibilhin daw po.
I love you. Saan ako ito nabibili dito? Ikaw ang gusto ko.
Huwag na tayong mamalengke. Nandito daw isda.
Nasaan isda?
Andito, halika! Halika! Baba dyan, baba!
Ay, hindi!
Andito po!
Ay, malabas na.
May itak po mga kalingap.
Dito lang yan.
<laughs> Kuya Mario, may itak.
Masama po daw yan. Kasama daw yan nila. Kapag yung kasama ka, mamamalingki daw tayo, oh. Ay, sa kanila po galing yung pera. Dapat kasama daw yung magulang. Tapos kasama yung sinasabing agom.
Ha? O sige.
Dapat, ang sinasabi nila, kapag yung sinasabi may dala daw sa akin, kinukuha nila, dinadala nila sa barangay hall.
Yung isda dito na kayo bumili.
Oo. Promise. I love you, ha. Baka mauwa ka mga ano sa akin.
Hawak na pera ay.
I love you so much.
Sige po, titingnan po namin at ano bang bibili nito.
Ito sila, kwan dyan na muna siya.
Oo, dyan na.
This will there.
Umalis na.
Pagbalik namin dito,
Ay, hindi. Dapat ngayon, dapat ngayon ako.
Ay, sino po magbibitbit po nito?
wala nang time oh, wala nang time.
Ay, hindi. Marunong ka pa naman mag-time ngayon.
Ah, taliin niyo po at may
Bukas.
Ah, bukas.
butas po sa may ilalim yung bigas.
Sa, ano, sa 13.
May ano po yan, kaya tinagal ko po sa sako po.
Ha?
Inilipat ko dyan sa malaking sako. Napunit ay.
Ayan po. Marami na yung grocery mo, oh, marami ka pang pera.
Madami yan, G. May dilata po yan sa loob.
Saan sa amin, ano po yan?
Idoble mo na yan, oh.
May mga dilata.
Sa iyo yan lahat.
Sa akin yan?
Oo.
Ilagay mo na para isang
Oo, sa iyo yan.
Sinadya ko talaga yan at alam ko bundok ang pupunta namin. Kailangan maraming dala.
Mapunta na kayo. Gusto ninyo nga ano ay maghapon magdahon tayo
Ay, mamaya na, di na kami makaakyat, G, sa bundok, G.
Kaya po, kaya ninyo yung
May punit po yung sako, baka maubos ang bigas.
Ha?
Hindi naman yata ito.
Kaya yan?
May punit po sa ilalim.
Talian mo na lang. Wala dyan sa ako.
Talian na lang.
Wala dyan sa ako. Talian mo na lang.
Yang itak mo, ikon mo maka...
Ano? Ano gagawin mo sa itak ko? Babayaran mo? Akin na yung pera.
Iwan na natin dyan, oh. Dyan kay... Uy! Kay Tita Mirna mo, iwan natin dyan.
Saan po yun? Nahangawan?
Iwan mo kay Tita Mirna mo, itak mo.
Hindi. Babayaran mo ay. Talaga alam ko ito at wala akong pagkuha ng gatong sa bahay.
Wala akong pera. Ayun.
Masarap yan, kaya yan sinasabi. Oo, gusto ko yan. I love you po ha. This my service where I feel going.
Gusto ata ni Kuya Mario yung itak mo. Magkano daw yan? At iuwi na ni Kuya Mario.
Magkano ba kayo itak at babayaran ko na yan?
Sa akin na lang yung itak mo.
Saan?
Yung itak mo.
Ay, hindi.
Gamit mo.
Pagawa na lang kita ng kuya. Gaba. Nasaan ba ito, kuya?
Gusto mo bumalik pa kami dito?
Ay, ko. Ah, sige po, ano ay. Anong pangalan nito?
Pag-isip mo na lang kuya para isang dala.
Concepcion, ano ay, Natividad, Monteverde.
Tagal-tagal namin ngayon punso.
O sige na. O sige na, Che. Ano masasabi mo? Alis na kami.
Ayun, bawal pa. Mahuhuli kayo ng pulis dyan. Na dyan na
Hindi tayo paalisin.
Hindi, kailangan kami makaalis na habang wala pa yung mga pulis sa dadaanan.
Oo nga. Para malusutan namin.
Oo, para makabalik kami dito agad.
Para makabalik kami dito, madala ulit kami pagkain.
Ay, akin na lang sapatos mo na yan.
Magpapaa ako?
Marami pa.
Pagbalik na lang, magdala ako.
Di ba gusto mo rin ang hikaw?
Kuya Mar, video mo ito sapatos ko, hiningi niya. Lagot ako sa Shout out po, Ma'am Sis.
Ayan po mga gali.
Thank you so much dito.
Ayan.
Hinihingi.
Baka hindi ka kamukha niyan.
O sige na.
Saan po?
O, alis na kami at babalik kami.
Bye-bye! J!
Sige na, sakay na, sakay na.